Heto na naman panibagong tulang sisimulan. Binabalik-balikan ang naging buhay sa nakaraan at napagtantong walang nagbago sa kasalukuyan. Tulad pa rin ng dati, sa iba'y laging sunod-sunuran. Habang tumatanda ako't nagkakaedad, mga mata'y unti-unting namumulat sa reyalidad. Mas masayang mabuhay ng simple at masaya. Yung tipong kahit sino di mo inaalala. Simpleng buhay ang gusto. Tahimik na kapaligiran at walang gulo. Yung magagawa ang lahat ng walang kahit sino man ang sumasalungat. Ngunit ang lahat ay kabaliktaran. Walang katahimikan at mapandiktang lipunan. Ang paulit-ulit na sumasalubong sa bawat araw. Kaya puso't isipan laging may panglaw. Gusto nang kumawala sa lipunang ginagalawan. Ngunit di malaman kung paano at saan sisimulan. Dahil di madaling iwan at baguhin ang nakasanayan. Sa mundong binuo, di alam kung paano lilisan. Bakit ang lahat ay malabo? Gusto ko lang naman sumaya at magbago. Masama bang sundin ang sariling kagustuhan? At hindi na sumunod sa inutos ng lipunan? Tao rin ako nakakaramdam ng pagod. Hindi ako lagi sa iba'y sumusunod. Hayaan niyo sanang maging maligaya ang tulad kong kailanman di nakaramdam ng laya.